Ayan. So, mega love shoutout po sa inyo lahat na nandito sa aking um, premiere. Ayan. So, for today po ay samahan ninyo ako sa aking paglalakbay. So, ngayon ay pupunta ako sa um, grocery store. So, medyo malayo ng konti, pero papakita ko sa inyo yung mga konting uh, lo, uh, magagandang lugar dito. Yung madadaanan lang natin. Hindi naman totally maganda, kumbaga is yung makita nyo kung anong meron dito sa Dubai. So, ayan, makikita nyo mga iba-ibang mga buildings, iba-ibang mga um, hugis, iba-ibang mga forma. Pero hindi pa dito masyadong madami yung buildings. Merong area dito na talagang ang tataas ng mga buildings, ang gaganda, ang iba-iba yung kaniyang mga uh, hitsura. Basta nakakatuwa yung mga uh, style ng mga buildings dito. So, ayan. Itong location na ito is um, sa ini inihatid kasi namin yung aking alaga sa kanyang klase. So, sumabay na ako. So, after namin may drop siya, ayan, ang aming destination naman is pupunta ako ng grocery uh, store. So, ayan o. Oh. Ayan yung makikita nyong uh, daan. Ayan. Walang masyadong traffic kasi uh, walang pasok yung mga estudyante ngayon. So, vacation ng mga estudyante dito kaya makikita ninyo parang walang masyadong mga sasakyan. Pero asahan ninyo pag uh, may pasok na, nako, busy-busy ang mga ano dito, mga kalsada. So, ayan, di ba walang traffic, konti lang ang ang stop namin. So, ayan o. Oh. So, ngayon is um, alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga. So, ayan. Makikita nyo, dami mga puno dito. Kahit desierto itong uh, U A E. Ayan, makikita nyo. Uh, sagana pa rin siya sa mga magagandang mga puno. Ayan, kasi alaga naman kasi sa tubig at dilig yung mga puno na yan, yung mga bushes na yan. So, ayan. So, makikita ninyo, pasyal-pasyal lang tayo ng konti. Ayan. Tsaka konting kuda-kuda habang tayo nagda-drive. Ayan.
Ganyan lang naman, no. Makikita nyo pa rin, no, uh, na napakainit. Pero ngayong season na to, um, medyo, medyo bumababa na yung um, temperatura. Kumbaga ay hindi na siya katulad nung talagang summer na napakainit. Kumbaga medyo nararamdaman na natin yung uh, konting lamig, konting um, hindi na masyadong mainit sa balat yung init. Pero pag yung uh, mga mid uh, hours, for example like uh, twelve up to two, ayan, medyo mainit. Siyempre pag nagbilad ka sa labas, yan, mainit. Pero, pero hindi na talaga totally katulad nung dati. So, kasi magpapasok na ang, um, papasok na ang winter season. So, pero dito syempre, nandito tayo sa desierto, hindi siya masyadong kalamigan. Ayan, makikita nyo yung tram. Oh, ayan. Yan yung tinatawag na tram. Oh, di ba? Ang cute. Pero hindi pa ako nakakasakay dyan. Ang nasasakyan ko lang is yung uh, metro, metro train. Yan, yung mga public vehicles dito. Kahit saan naman meron mga, mga public uh, metro train eh. So, ayan, tingnan nyo, di ba? Ang lawak ng mga kalsada at saka walang traffic, walang stress. So, di ba? Dire-diretso ang ating um, dire-diretso ang ating biyahe. So, ayan o, kita nyo, lawak, ano? Ayan, marami dito mga magagandang lugar na pwede nyong puntahan kung kayo ay merong sariling sasakyan. Pero pag kung kayo ay magko-commute, ang hirap. So, kailangan, kung halimbawa magtutour kayo dito sa Dubai or some parts of um, U A E, dapat meron kayong sasakyan. So, ayan yung mga motorcycles yan. Nakikita nyo yung mga delivery guys yan. Yan, yung mga mabibilis, humahagibi sila kasi dapat mai-deliver nila on time ang kanilang mga um, delivery. So, ayan o. Tingnan nyo ang lawak ng ano, no? Ang lawak ng kalsada. So, ayan. Yung tour ko lang naman kayo. Pasyal-pasyal tayo bago ako mag-grocery. So, ayan. So, now is naka-relax-relax ako ng konti kasi syempre nakaupo pa ako. Pero nangangawit ang aking kamay <laughs> sa pag-video kasi wala naman akong hawak na phone uh, holder. So, ayan. Kaya, ayan. No choice tayo kundi mag-video. Oh, ayan. Actually, ang upuan ko niyan is nandun sa back seat. Kaso, pumunta ako sa unahan. Doon sa tabi ng driver para mag-video nga. <laughs> Siyempre, para mayroon naman akong update. Yan, para makita nyo rin, nyo na rin at the same time kung anong meron dito sa Dubai. Yan, bali kasi yung Dubai is uh, one of uh, United Arab Emirates state. So, maraming state ang U A E. Yung iba kasi sinasabi nila, sang bansa ka sa Dubai? Actually, hindi naman bansa yung Dubai. State lang siya ng yun, uh, U A E, United Arab Emirates. Kaya, minsan mga nakikita ko sa post is uh, yung mga isda na nakabuka. <laughs> Nakalagay din mga bansa, Hong Kong, Singapore, et cetera, Dubai. Siyempre, sabi ko, nagko-comment ako sa kanila. Sabi ko, excuse me, yung Dubai eh hindi bansa, state lang yon. <laughs> Ah, di ba, suplada ako minsan. <laughs> So, ayan, tingnan nyo, ang lawak ng kalsada, no? Kanina pa yan, sinasabi ko malawak ang kalsada. Pero actually, malawak naman talaga. Marami ditong mga magagandang puntahan dito sa United Arab Emirates. Ayan, syempre dito sa Dubai, andyan makikita natin yung um, Burj Khalifa, ang pinakang mataas na building sa buong mundo. Tsaka at the same time, meron din siyang fountain doon sa baba. Maganda yun guys, pag nakita niyo tuwing uh, uh, may time yun na yung fountain doon sa may sa baba ng uh, Burj Khalifa, napakagandang pagmasdan sa gabi. So ayan o, oh, kita nyo ang liwanag na, no? Tsaka main, medyo mainit na ng konti. Ayan o, oh, wala masyadong sasakyan o, kaya maganda ang takbo ng ating biyahe. Maganda dito sa Dubai guys, napakadisiplinado ng mga tao. Tsaka ang ang crime dito is napakababa. Meron mga mangilan-ngilan pero hindi naman totally mataas. Ayan o, yung ibang-ibang mga buildings. Kita nyo, di ba? Ayan. So, ayun lang. I-tour ko lang kayo pakonti-konti sa ating um, bansa kung saan dito ako nagtatrabaho for almost eight years. Yan, eight years na ako dito sa Dubai. So, pag natapos ko yung kontrata ko, ayun, isang dekada na ako. <laughs> Nakakalungkot na nakaka, um, nakakalungkot na nakakatuwa na hindi mo inaakala, naka ten years na pala dito sa abroad. Mahirap na malungkot, pero pag kinakailangan mo talagang magtrabaho sa labas ng bansa, gagawin natin ang lahat kahit malayo sa mga sa pamilya, o di ba, nagdrama na naman ako. So ayan, o, ikot-ikot tayo ng konti.
Ayan. Medyo may traffic ng konti dito kasi merong, uh, um, mag-U-turn kami dito sa left side. So, ayan. Ayan, makikita nyo yung parang tore na yan. Yan ay mosque. Yan, mosque para sa ating mga kapatid na Muslim. Alam niyo dito sa uh, Middle East, um, madaming mga mosque kayong matatagpuan. Halos every uh, mga corner may makikita kayong mosque. So, maririnig nyo yan. Siyempre, makaka-relate dito yung mga nasa Middle East. Uh, pag oras ng uh, dasal nila, maririnig nyo talaga yung ano, yung, yung dasal nila. So, ayan. Stuck tayo ng konti dito. Pero hindi naman tayo magtatagal ng matagal. So, ayan o. Oh. O, diba? O, diba? Tapos na yung traffic. Ayan, oh, marami pang mga buildings na ginagawa. Ayan. Kita nyo naman, oh. So, yan is, um, ewan, siguro yan ay mga uh, apartment or office. Yan. Alam mo dito sa U A E, dito sa Dubai, ang daming mga kainan. As in, ang dami. Kahit saan ka pumunta, hindi ka magugutom. Basta't meron kang pambili, hindi ka magugutom. <laughs> Maraming mga cheap na pagkain dito. Like for example, yung ibang mga uh, desi food, yung mga, may mabibili kayo na mabubusog na talaga kayo. Siyempre, yun ay kung gusto ng inyong panlasa. Yung mga may masala food. Kasi siyempre, nas, dito tayo sa Middle East, mostly ang mga food ay may mga masala. Yung may mga matatapang na mga sangkap. Pero mga masasarap naman siya kung matututunan mong kumain. So, ayan o. Ikot-ikot lang tayo. Actually, medyo malapit-lapit na tayo dito sa aking pupuntahan. Ayan, kita nyo ay mga buildings. Ang dami. Everywhere, oh. Ayan, oh. Ayan. Ang dami mga buildings. Ayan. Ito makikita ninyo ito. Itong papalapit na to. Ayan, yung ating, uh, yan ang metro stations. Yan, isa sa metro stations yan. Ang lawak niyan. Ayan. Yan ang ating metro stations. Ayan, makikita ninyo. Kada, kada, parang ganoon din sa Pilipinas, may kanya-kanya tayong mga station. Pero maganda yung station dito. Bonggacious ika nga. So, ayan o. Oh. Hindi pa tayo makakarating ha. Medyo malayo pa, malayo pa ang ating uh, trip. <laughs> So, ayan. So, yung iba gustong-gusto. Ayun o, yung train. O, yun, nakikita nyo. Yun, yung kulay asul. Yan. Yung iba gustong-gusto. Uy, buti ka pa nasa Dubai. Kala ninyo lang masarap mag-abroad. Hindi man masarap mag-abroad. <laughs> Masarap na mahirap mag-abroad, guys. Yan.
Kala ninyo yung ibang mga nagtatrabaho sa, katulad ko, nagtatrabaho kami sa bahay. Medyo okay kami ng konti kasi um, yung pagkain namin libre. Yung ibang mga nagtatrabaho sa labas, for example, yung mga nagtatrabaho sa mall, sa mga um, fast food, sa mga office, hindi libre ang pagkain ng mga yan. Babayad sila lahat, everything, car lift, uh, yung transpo, pagkain, tsaka yung bahay ang mahal. So, maswerte pa rin yung ibang mga nandito nagtatrabaho sa bahay. Which is yung iba, mababa ang tingin kasi syempre, oy, katulong lang yan, nagtatrabaho sa bahay. Pero hindi nyo alam, ang mas maraming ipon yung mga nagtatrabaho sa bahay. Pero hindi lahat. May mga, um, may mga nagtatrabaho sa bahay na hindi pinapalad. I mean, hindi sila nakakatagpo ng maayos na uh, amo. Yung iba kasi, eh, hindi ka pinapakain. So, napipilitan bumili ng sariling pagkain. Pero kami naman dito is free naman. Wala namang problema. So, ayan. Ayan, o. O, di ba? Wala man traffic. Walang masyadong sasakyan. Ang dami mga buildings, oh. O, yan. Malapit-lapit na tayo, guys. Malapit-lapit na tayo. So, tingnan niyo yung mga buildings, oh. Ang lalaki. Iba-ibang, ano, iba-ibang, iba-ibang uh, hugis nila. Ayan. I think malapit-lapit na tayo dito. Ayan. Oo nga, malapit-lapit na tayo. So, ito, ayan. Makikita nyo yun. You know, yung laki-laki. Parang, parang, ano yun, no? Parang airport ba? <laughs> Yan. Lapit na tayo sa uh, Mall of the Emirates. Ayan. Lagi ako dyan nag-grocery sa Mall of the Emirates. So, meron dyang malaking um, grocery store. Yan tinatawag dito na Carrefour. Ayan, malaki. Andyan lahat. Diyan ka na mamili ka na lahat. So, yung sa mga uh, nag-YouTube or nagre-reels, pag masipag kayong mag-videos, yan, magkakapag-upload kayo ng madami. So, so ayan, oh. Madami dito mga shop, guys. Ayan, oh, ang dami. Kabi-kabila. Mamimili ka kung saang shop ang gusto mo. Basta ang daming shop. So, ayan, oh, ayan, ayan na yung uh, Mall of the Emirates. Ayan. Bali, dyan is papasok tayo sa um, parking. Papasok tayo sa parking. Parking area.
Ayan o, medyo mainit-init. Nakita nyo kasi maliwanag na maliwanag na yung kalawakan. Tsaka dito sa area na to medyo busy kasi mga tao. Marami ng mga tao dito. At saka mostly pupunta sila sa mall. Ayan. So ayan, papasok na tayo sa parking area ng Mall of the Emirates. Ayan, napakalaki niyang Mall of the Emirates, guys. Ayan, tingnan niyo yung parking area dito. Ang lawak-lawak. Pero alam nyo ba, doon sa Dubai Mall, may pinakamalaking uh, mall dito sa sa Dubai. Ang lawak ng ang lawak ng parking area nila at saka ang daming ang daming uh, ano bang tawag doon? Ang daming story. At pag ikaw ay paanga-anga doon sa parking area doon sa Dubai Mall, ay ikaw ay maliligaw. <laughs> Oo, maliligaw ka talaga. Talagang maliligaw ka. Kaya pag ikaw ay pupunta doon, make sure na uh, pipicturan mo kung saan mo um, ipinarada yung iyong sasakyan. Kasi pag hindi mo natandaan, talagang ewan, mawawala ka talaga. So, ayan. Kinakailangan pang kumuha ng, ano bang tawag doon? Basta para maka-entra dito. So, di ba, tingnan nyo yung lawak ng uh, parking area. Kasi ang dami, ang laki naman kasi nitong Mall of the Emirates. Parang um, marami dito magaganda at mga malalaki na malls dito sa Dubai. Yung iba napuntahan ko na halos, yung mm, halos napuntahan ko na pala. Pero dun sa din, dun din sa Dubai Mall, nako, maliligaw ka pag hindi ka marunong um, um, mag yung yung pag hindi mo alam yung pupuntahan mo, ay talagang ikaw ay maliligaw. <laughs> So, ayan na. Oh, wala pang masyadong tao ngayon. Kumbaga nag-uumpisa pa lang ang mga tao. Kasi nag-i-start, nag-o-open itong um, Carrefour dito sa Mall of the Emirates ng uh, nine o'clock. nine o'clock ng umaga. So, ngayon ay konti pa lang. Pero pagdating ng mga patanghali, ayan, ang napakadami ng mga sasakyan. Tsaka syempre mga tao, nandyan lahat. Lalo, mga, lalo walang pasok. So, ayan, mga tao, mga, ba, mga bagets, andyan. Dito sa mall, guys, dito sa ibang bansa, kahit gabi, minsan alas onse ng gabi, nag-grocery pa kami. Makikita mo yung mga bata, nandun pa sila. So, ayan, bababa na ako ng sasakyan. Siyempre, dala-dala ko ang aking mahiwagang bag, tsaka itong ating mga um, grocery bag. Ayan, mga reusable bags yan. Dito kasi, reusable, reusable bags na ang ginagamit. So, pwede ka naman gumamit ng uh, plastic. Yun nga lang, magbabayad ka. Ayan, medyo madilim ng konti yung area dito. Ayan, naglalakad na tayo papunta sa loob ng mall. Ayan, flex ko lang sa yung aking pink slipper. <laughs> Di ba nakamedyas ako? Ayan, tsaka pink slipper. Siyempre, dala-dala ko ang aking mahiwagang mga um, grocery bags. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Hindi ko na in uh, video yung kaharap ko kasi baka sasabihin naman kasi nila binibidyohan sila. So, ingat-ingat din tayo kasi nandito tayo sa Middle East. So, ayan, e-entra na tayo guys sa entrance. Actually, hindi naman ito yung pinakang main entrance. Maraming entrance dito. So, pasok tayo dito sa Mall of the Emirates. Ayan, itutour ko kayo. Ayan, medyo magalaw-galaw yung ating camera kasi may mga kasalubong tayo. Hindi natin pwedeng i-video sila. Sabihin nila, eh, baka ireklamo tayo. <laughs> Mahirap na, 'di ba? Kasi bawal yun. Yung itututok mo sa tao na walang permission. Ako, delikado tayo dyan. Ayan na yung pink berry, oh. Ayan, sarap yan. Minsan bumibili kami ni Mimi niyan. Sarap kasi, kaso mahal. So, ayan, oh. Napakalawak din ng um, mall na to, guys. Sin malawak. Oh, ayan. Hindi ko masyadong tinututok ha at mahirap na. So, ayan, oh. Ayan, oh. Ang daming uh, paninda dito, guys. Siyempre, ang kulang lang dito is dapat may budget ka. So, siyempre, ma- magastos din dito yung mga presyo. Kaya, dapat eh, matutong magtipid. <laughs> So, ayan yung, uh, yung Carrefour yan, yung nakikita nyo sa harap na yan. Yan yung Carrefour. Ayan, malaking grocery store yan. So, punta muna tayo dito sa side. Ayan, nakita nyo ito yung Mall of the Emirates. Ayan, yung pinakang ceiling niya. O, di ba? Pasensya na kayo ha. Medyo magalaw yung ating videos, ay yung ating camera. Eh, so, ayan o. Oh. Walk lang tayo ng konti. Pag may mga nakakasalubong tayo, huwag nating itutok. <laughs> Mahirap na, di ba? So, ayan. Ayan pa yung um, escalator. So, ayan o. Oh. Yan, laki ng Carrefour.
So, ayan lang. I-flex ko lang naman sa inyo aking mga ginagawa dito as um, O F W. Yan, nagtatrabaho sa bahay. So, ayan o. Ayan yung mga counters. Ayan yung mga uh, cart. So, kukuha tayo dyan ng isa. Ayan, kukuha tayo ng isa. O, diba? Carrefour. Alam, bali dalawa, bali ang magagamit kong cart niyan is dalawa. So, kukuha muna ako ng isa. Pupunuin ko muna bago ako kukuha ng iba. So, ayan, ang dami mga sale. Ayan, ang mga gadgets. Ang dami. Ang dami mga naka-sale. Alam mo, pag, uh, nung wala pa kaming YouTube ni Mimi, madalas kami nag-o-online. Um, nag-o-online shopping. So, nung nagka-YouTube na kami, tumigil na kami. <laughs> YouTube na lang. So, ayan, oh, kumuha ko ng M and M's. Ang dami mga chocolates, guys. Oh. Ayan. Oh, ang daming M and M's. Ang daming chocolates. Pag malapit na kami magpabagahe ni Mimi, yan, nag-uumpisa na kami bumili ng panlagay sa bagahe. Ayan, ang daming mga pagkain. Pagpapatuloy mo lahat, mauubos ang budget mo. So, ayan. Oh. Kuha din tayo ng konting ganito para sa alaga namin. Actually, sa, sa kanila naman yan, hindi naman sa amin. Hindi kami mahilig sa ganyang mga M and M's. <laughs> Ako minsan, kumakain ako pag ako ay nasa mood. So, ayan tayo mga chocolates, guys. Oh, ayan. Ang dami, di ba? <laughs> Ang lawak nitong ano na to, ang lawak nitong grocery stores na to. Hindi ko lahat ito mabivideohan. Ayan. Bibili din ako ng cream, oh. Para siyang ano, para siyang uh, Nestle cream, pero iba yung brand. So, ayan ay para sa aming, uh, uh, ayan, KitKat. Ayan, kumuha din ako ng KitKat para kay amo, kay madam. Tapos, um, ah, ayan, dami mga ano, dami mga paninda. Ayan. Ay, ito tingnan nyo ang haba niyan. Oh, Pringles, di ba ang haba? <laughs> Try ko mamayang i-videohan ng para sa short videos. So, ayan o, oh, ang dami mga chips, ayan, mga Lays. Iba-iba. Ang dami, di ba? Ayan. Ito, ang dami o ka, uh, jasmine rice. Ayan. Kukuha ko ng isa kasi kumakain naman kami minsan ng rice pag, uh, pag nasa mood. <laughs> Pag kailangan kumain yan, kumakain kami. Pero hindi talaga kami masyadong kumakain. So, yung five kilograms na rice na yan, magtatagal sa amin yan. So, ayan, lakad-lakad lang tayo. Yan, huwag natin itutok sa mga tao at baka tayo ay mabuljak. <laughs> So, ayan. Oh, ang dami. Dami, no? Oh, makikita nyo, oh. Ang dami niya, no? Daming mga paninda. Siyang papatulan mo talaga lahat ito. Actually, maraming sale kahit saan. Kung papatulan mo, wala. Maubos ang iyong pera dito. So, ayan. Oh, makikita nyo, di ba? Oh, kasi since malapit ang Halloween, ayan, oh, merong section dito na, na about pang Halloween, oh. Kita nyo, ang dami. Ang daming mga pwedeng bilhin. O, di ba ang cute nila? Ayan, papasukin natin yan. Iano ko muna yung aking cart. Itabi ko muna at papasukin natin yan. <laughs> O, di ba? O, di ba ang cute? O, ayan, itour ko kayo sa mga Halloween stuff. O, di ba? Ang gaganda. O, di ba? <laughs> Di ba nakakatuwa? O. <laughs> Hmm, hindi ka naman na, hindi ka matatakot dito sa mga stuff na yan. Bagkus ikaw ay matutuwa pa. Di ba? Oh, di ba ang dami niya? Ang dami, no? Oh. Ang dami. Oh. Oh, nakakatakot siya. <laughs> Actually, hindi naman talaga nakakatakot. Oh, andito pala ang aking ex-boyfriend. <laughs> Oh, di ba? Mga spooky, spooky yung tinatawag. So, ayan, ang dami, oh. Nakakatuwa. Mamaya mag-short videos ako niyan. Oo, di ba? Oh, nandito pala ang aking mga B F F. <laughs> Yung mga B F F ko nandito pala. Ang tagal ko na itong hinahanap. Nandito lang pala sila. <laughs> Oh, nandito pa yung mga ano, ibang mga barkada ko. <laughs> So, ayan, nandito tayo sa mga tin-, tindahan ng mga cups, mga mugs. Actually, naghahanap ako ng egg holder. Kasi yung egg holder ni Madam is nabasag na yung mga sungot niya. So, ayan. Kaso wala akong makita. Naikot ko na yung buong, uh, kitchenwares area pero wala akong makitang, uh, egg holder. So, nagtanong ako dun sa empleyado kung meron akong, uh, kung merong egg holder. So, ano daw yun? Di, syempre, pinakita ko yung picture. Sabi niya, ay wala, naubos na. Wala daw silang stock. So, ayan o, i-flex ko lang sa inyo. Ayan o, yung ibang mga paninda dito. Parang ganun din sa atin yan sa mall, guys. Oh. Tingnan nyo, well, well organized siya, di ba? Makakapamili ka, ang dami kang choices. Oh, di ba? Ang dami.
So, ayan. Dito, dito naman tayo sa, um, yan, ito yung mga, uh, mga, ano bang tawag dito? Around the world food. So, nandito tayo sa area ng Pilipinas. Siyempre, kukuha tayo ng mga product from Philippines. Ayan. Ano bang kukunin ko dito? Ay, ang kinuha namin dito is, um, konting chips. Siyempre. Konting chichirya. <laughs> Kinakain namin pag ano, pag naboboard kami sa gabi. So, ayan o. Ito yung area ng Pilipinas. Pero ang kinukuha namin madalas dito, sardinas. <laughs> Siyempre, ayan yung mga kaong, o yung mga, mga bagoong. Ayan, nandyan, marami dyan. Nandito lahat. Nandito lahat, guys. Ayan. Ayan, bibili din. Oh, always ako nito. Pang sinigang. Hmm, ayan. I-flex ko lang naman sa inyo kung anong meron dito sa mall. So, ayan. Diba, ang dami mga Philippine products. And then after, ayan. Oh, yung mga siblings products. Ayan, pang ano yan, pang macaroni, ang mga kaong. So, dito naman tayo now sa area ng mga kape. Ayan, o, diba, mga Starbucks. Ayan. Ayan, hahanapin ko mamaya yung kape ni Madam na Starbucks. So, ayan, o. I-flex ko sa inyo yung mga kape. Ang daming kape dyan. Mamili na kayo. Pag nakapili ko kayo, eh, ano, bibigyan ko kayo pag umuwi ako. <laughs> So, merong kape kami dito na always yun ang aming iniinom. Hindi kami umiinom ng ibang kape. Pwera na lang pag walang stock. So, ayan o. Ang daming choices, no? Daming kape, oh. Oh, ayan. Tsaka dito sa, sa kabilang area naman mga tea. Yan. Makikita ka ng mga iba-ibang uri ng tea. Lahat nandyan. So, ayan o. Yan ang coffee namin ni Mimi. Ayan. Itong Nescafe two in one. So, wala itong sugar. Bali, coffee lang at saka cream. So, every time na mag-grocery kami, ayan, kumukuha kami ng isang pack. Siyempre, para sa amin. So, ayan. Thank you guys sa inyong support. Always. God bless us everyone. And thank you always. Bye-bye. Hanggang dito na lang po tayo. Bye!